What's up sa inyo mga ka-farming, no? Ngayon for another vlog, panibagong vlog, panibagong buhay, panibagong mga gawain na naman. At sa ngayon po ay nagre-repair tayo ng ating crates at nagkapunit-punit na tayo ay welder ngayon mga kaibigan, no? Ayan, kung makikita nyo, kahit hindi ako marunong, ako pa rin ay nagwe-welding. Ayan, no? So masyado kasing nag-crack yung ibang mga ating crates. So snack muna tayo mga ka-farming, kasama natin ang ating mga at ang ating mga pinsan, ang ating si Noah and then si Justin Boy. Alright, no, shout out <laughs> at kay S, no. So ayan, nagre-repair kami ng aming crates, may grinder, may welding machine. And then pagkatapos niyan, tuloy ulit kami sa aming pagtitining, no. Yung pagtining is yung pagtatanggal ng mga hindi tumubo sa seedling tray, sa punla. So yun, iniisa-isa namin yan. Dapat marireceive ng aming customer na punong-puno yung mga seedling. So yan po ay mga kamatis, kasama natin ang ating Tropa Pips, no, deliver Scarlet F1 kamatis po. Dito lang po yan sa Albay. So deliver natin yan kay ating bossing. So pagkatapos niyan ay kami ay diretso na naman sa paglo-loading ng ating Calixto F1 para sa mga naghihintay natin ng mga ka-farmers na magtatanim nito, no, mga kaibigan. So loading kami with Justin Boy, yan, sa aking tiyuhin na nakaupo, shout out. <laughs> Ayan, kinarga namin yung Calixto at di-deliver ulit ito dito lang din naman mga kaibigan sa Albay, no? So habang kami nagkakarga, nagkukwentuhan kami kung anong nangyari sa aming winilding, no? So nga po pala mga kaibigan, ayan, no, ganda ng pagka-welding ko, no? Kiskis buhaya. <laughs> Yan, so hindi po ako expert na mangwe-welding, pero okay na yan. At least hindi na kami magpipila pa sa shop upang ipa-spot lang. So sa sobrang welding namin, hindi na namin nasasarahan yung aming sidecar, oh. Tignan nyo mga kaibigan, no? So ayan, yun lang. <laughs> So buti pa sa expert na lang namin pinagawa. <laughs> So ayan mga kaibigan, dahil nilagyan pa namin ng bakal, so hindi na namin masaran. So ang ginawa namin, tinanggal ulit namin yung bakal na nilagay at nag-spot ulit kami dyan mga kaibigan, no? So pinagtulungan na lang <laughs> namin para maisara pa yung aming sidecar at nakisuyo ako, nakihawak, baliktad pa yung pagkahawak ng camera. And then tuloy na kami sa biyahe mga kaibigan with Calixto F1 and then mga boy Justin Boy, ako yung driver, yan, no, naka-shades pa, oh. Tuloy tayo dito sa ating customer dahil nag-aantay na kanina pa. Yan, oh, baliktad pa yung camera. <laughs> Pero sige, diretso lang, diretso lang tayo mga kaibigan. Dumating na nga tayo dito sa ating customer. Yan, no? May freebies pala tayo na sprayer with Bossing. Alright, shout out sa iyo Bossing kung nanonood ka man ng vlog na to. Alright. So deload na tayo, o diskarga na tayo ng ating mga Calixto with Bossing yan. Binibilang-bilang pa natin para sure na yung ating maididiskarga sa kanya. And then maganda yung panahon ngayon, tuloy-tuloy yung pagpapatanim ni Bossing natin. Dito lang po yan sa Albay mga kaibigan. So diretso ulit tayo dito sa nursery, another day. Ayan, thinning ulit, tinatanggal, okay, tinatanggal namin yung mga hindi tumubo at yung patubo pa lang ay aming sinosort, okay, para clean yung makukuha ng ating mga client sa aming mga seedlings, no? So this is our business, okay? So dito na ako nag-shift from dragon fruit to seedlings, mga kaibigan. So ano mang problema itong aking kasama na si Rose <laughs> kung <laughs> paano mabibenta namin itong napakaraming mga seedlings to, yo? So ayan, pagkatapos mag-rugby, sayaw-sayaw muna ni Engineer <laughs> Justin Boy Ben Stones, okay daw, okay na okay daw siya. Mga kaibigan, goods na goods yung ating mga punla, napakakuan. So ngayon, kasama ko ngayon yung aking prinsesa ng buhay. So nakatulog siya. So mamamasyal muna kami kasama ng aking anak sa likod. Ayan, oh, naka-aircon. Yan, tulog na tulog sila. Kami ay namasyal muna sa Legazpi, dyan sa Gaisano. So shoutout nga pala sa mga nanonood sa atin dyan, dito lang sa Legazpi. Alam ko may mga minsan nagko-comment sa amin dyan ng mga taga Legazpi. So dito lang po tayo mga kaibigan sa Oas Albay base tayo, no? So carbo loading tayo mga kaibigan. Alam na alam nyo na yan kung saan na kainan niya. Number 1, Greenwich, paborito. Paboritong paborito natin ni iAgri TV yan. <laughs> Carbo loading tayo. And yan, no, nag-selfie naman ang kumakain, no? Grabe, laki ng bibig yung kumakain, no? <laughs> And then itong aking anak ay talagang mahirap subuan. Kailangan pang mag-coco melon para masubuan lang ng mga balat ng manok. Yan. So yun lamang mga kaibigan ng aking vlog sa ngayon. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking mga video, sa mga pag-comments. Abangan nyo ang aking mga susunod pang vlog. So thank you everyone. Peace yo. Alright.